Tanong ni Eman. Hello po Master, ask ko lang po kung paano po ba ang pag-compute sa paglalagay ng yeast sa masa?
Okay, para kay Sir Iman, ang yeast ay binabase din natin yan sa bawat kilo ng ating ginagawang tinapay. Okay? Pinakamadaling uh, kwentahan ay ten, ten grams per kilo. Okay? Yan ten grams na yan, mabilis na yan. Naluluto na natin yan within two to three hours to four hours. Naluluto na natin yan pag naglagay tayo ng ten grams. Pero depende ha sa klase ng tinapay. Okay? Halimbawa, ang nilalagyan nyo sari-sari, tasty bread, or uh, malambutan, pwede nating i-apply ang ten grams. Pagdating doon sa ating tasty, na medyo matigas ang ating timpla dyan, depende ha, disclaimer, pwede nyong dublihin yan sa tasty. Ibig sabihin, twenty grams per uh, kilo. Pag gusto nyong mabilisan. Pero pag hindi naman kayo nagmamadali, no need na. Pero pag may mga timpla kasi, depende sa recipe din kasi yan, ano. Ngayon, pag doon naman tayo sa, halimbawa sa mona, yung, yung matitigas na ginagawa natin, hindi rin talaga sapat ang ten grams. Bakit? Dahil lalo pa sa mga matitigas nating gawa, talagang nangangailangan talaga na makadagdag tayo ng percentage doon sa ating ginagamit. Kasi halimbawa, eh, mass production tayo tapos napakabagal ang ating ginagawang uh, tinapay. Magka may hintay or may stock tayo sa oras na paghin, maghihintay sa pagsalang. Basta kung alin yung uh, nauna na nilagyan nyo ng ten grams, syempre mas mauna pa yung dudublihin mo. Diba? Halimbawa, lalo na pag malalaki. Kasi nakukulong sila, yung sinasabi ko kanina tasty na pwede nyong dublihin yan kung nagmamadali kayo. Pwedeng pwede yan. Pagdating naman doon halimbawa sa mga matitigas, nasa inyo na yon kung bilisan nyo or hindi. Sapat naman din yung ten grams kung pang sarili lamang. Okay? Sana nakatulong. Kung overnight naman, ang gagawin natin, malaking adjustment. Okay? Napakalaking adjustment. Halimbawa, gumagawa ka ng alas tres ng hapon, Sa isang kilo, maglalagay lang tayo ng two to three grams. Okay? Pero depende pa rin sa brand ng yeast natin ginagamit. Okay? Sa mga pangkaraniwan lamang, kailangan pag overnight, gawa kayo ng alas tres, isasalang nyo ng alas kwatro, alas singko ng madaling araw, kailangan tama lang ang tigas nito. Sakto lang talaga yung isasalang natin. Kasi pag overnight procedure ang ating gagawin, ten grams pa rin per kilo, abay, wag mo nang tulugan. Isigurado yan, eh, aalsahan ka kakagad. Para makakasiguro din tayo mga kabakers, ano? Uh, magkakaroon muna kayo ng testing or uh, magta-trial or itatry nyo muna. Okay? Itatry nyo muna kasi para kayo mismo talaga ang makakasaksi niyan kung ito'y dap, nararapat ba or magdadagdag ka pa ba ng yeast per kilo. Kasi depende naman yan sa ating gumagawa kasi na uh, gusto nating mabilis, gusto nating mabagal, pero ang regular talaga ten grams, eight to ten grams pag regular lang talaga na gusto mong alalay na alalay lang. Okay? Sana nakatulong. Follow for more.